So ito guys, panoorin natin itong batang babae na kumakanta, si Inday Venice. Ayan. So magaling na bata ito. Panoorin muna natin bago tayo gumawa ng reaction video. Oh, Aegis, Luha.
Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin.
Ang galing ng boses.
Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim.
Ang galing na.
Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, balewala lang sa'yo.
Powerful yung boses kahit na bata pa.
Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ngunit ay ako pala ay naging isang hangal, naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan.
Wow. Galing.
Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tanan, ako'y masyadong nasaktan.
Wow.
Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, mababayaran mo.
Galing na bata. Powerful yung boses.
Tingnan mo ang katotohanan na tayo'y pare-pareho lamang. May damdamin di masasaktan kung puso mo'y nasaan. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ngunit at ako pala'y naging isang hangal, naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ngayon tanan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, mababayaran mo.
Galing ng bata.
Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang pamigin, ayaw ko nang malalambing.
Grabe, powerful yung boses.
Nasasaktan Ng damdamin. Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang tumingin, ayaw ko nang malalamin, nasasaktan ng damdamin. Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot.
Ang ganda ng boses niya.
Noon ako'y nasa ilalim, bakit kayo'y nasa ilalim pa rin? Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa ilalim, sana bukas nasa ibabaw naman.
<clears throat> Perfect. Ayan. Yan, ang galing po ng bata guys. Batang babae naman po yung ginawa natin ng reaction video ngayon. At yun nga po ay si Inday Venice. Ayan, support nyo po yung kanyang Facebook page, Inday Venice. Yun po, napakagaling po ng kanyang boses. Napakaganda, napaka-powerful. Sa murang edad niya is kaya niya po niyang kumanta ng ganoong kanta. Kanta ng Aegis po yun, Luha. And alam naman nating lahat na isa or ang bandang Aegis, o yung mga kanta ng bandang Aegis, ang mga kanta nila is napakahirap kantahin kasi nga po napakatataas ng kanilang mga boses. Talagang gano'n, no, taas, sobrang taas ng kanilang inaabot na birit. Sobrang, I mean, <laughs> ang gulo. I mean, yung mga kanta nila is pambirit talaga. So itong si Inday Venice talagang yun, kinanta niya ng ano, ng perfectly, perfectly. Although hindi naman siya ganun ka-perfect, pero yun, para sa akin kasi bilang isang audience, bilang isang tagapakinig, tagapanood, is para sa akin is sobrang akong bumilib sa kanya. I believe yung bata is nasa 7 to 9 years old siguro yung edad. And imagine sa ganoong edad guys, kaya nang kumanta ng ganoong klaseng kanta. Kaya kudos sa iyo, Inday Venice. Umaasa kami na sana marami ka pang magiging cover. Actually, marami siyang cover song sa kanyang Facebook page. So kung gusto niyo pong mapanood, puntahan niyo lamang po yung Inday Venice na Facebook page. And umaasa tayo na sana makasali siya balang araw sa mga contest at national TV like The Voice Kids, Tawag ng Tanghalan Kids, Singgaling Kids, para nang sa ganun is matupad niya ang kanyang pangarap na maging isang singer. And para sa akin guys, karapat-dapat siya na pasikatin, karapat-dapat siya na sumikat, kasi napakaganda ng kanyang boses. And we'll hope na sana tuloy-tuloy ito guys, yung kumbaga hindi siya mawalan ng tawag niyan, ng encouragement sa sarili ba na ganito, dapat ipagpatuloy niya ang kanyang pagkanta-kanta, dapat ipagpatuloy niya ang kanyang pag-practice-practice kasi ang pinaka first step talaga para maging isang successful ang isang singer ay yung mag-practice ng mag-practice simula bata pa hanggang sa makamit ang pangarap. So ganoon po talaga yon. Then kung may chance naman na sumali sa mga contest doon sa kanilang lugar, ay subukan din niyang sumali nang sa ganoon is mai-showcase din niya ang kanyang talento sa ibang mga tao. And magamit niya, actually yung pagsali-sali kasi sa mga contest is malaking bagay yun para sa mga singers. Aside sa may chance sila na kumita or manalo, magkaroon ng pera, ay mas nai-improve yung kanilang una, yung kanilang galing sa pagkanta na i-improve, at pangalawa, yung pagharap nila sa mga tao na i-improve yung kanilang confidence sa sarili. Kasi nga, alam naman natin para sa mga singers ay isa sa pinaka-importanteng factor na dapat meron sila is yung confidence sa sarili, yung hindi sila nahihiya kapag may mga tao na tumitingin o nanonood sa kanila habang sila ay kumakanta. Kasi kapag nahihiya sila ay paniguradong kakabog ang dibdib at hindi maiayos or mai-deliver ng maayos ang kanta nila. Kaya yun, maganda yung sa bata pa lang or simula bata pa lang is na nasasanay na siya na maraming tao na tumitingin sa kanya ba. So, mas okay yung sumasali-sali sa mga contest nang sa ganun is ma-improve yung confidence sa sarili at mas mahasa yung boses or galing sa kanya sa pagkanta. Ayan po, ang dami ko nang sinasabi. So yun po ulit po, support po natin Inday Venice sa Facebook. Ayan po, hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. Maraming salamat po sa lahat ng mga palaging, palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Ugaliin po natin magdasal ng pasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap, kahit hindi man po natin ito hinihingi. God bless po sa ating lahat. Inuulit ko, maraming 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 salamat po talaga sa inyong lahat sa suporta niyo po sa aking Facebook page at sa aking YouTube channel. So thank you so much po. God bless and bye for now po.